Yeah! Yan, Rocco, since nandito ka na, ang katanungan para sa iyo ay, what is your greatest fear?
Hello and good afternoon. Sorry.
Hello, Mayor.
I-explain ko lang bakit ako late. Galing ako airport. Kakagaling ko lang Korea. Diretso.
Alam ko ng greatest fear mo, traffic.
Diretso.
Traffic is your greatest fear.
Ma-traffic. Greatest fear ko ma-late dito. Hindi, binudol ko yung itinerary namin para makapunta dito. Greatest fear is actually, diretso sagot ah. Greatest fear is actually losing a loved one na naranasan ko kanina lang. Sa airport kami ng alas 3 ng umaga, kakalagpas lang ng immigration. Habang nagbaba, kinukuha ang tax refund, may nakita akong babaeng nanay. Nagtatalon, nag-iiyak, nawawala yung anak. So, sabi ko, naku, kasama ko anak ko kanina. Ayaw na ayaw ko mangyari yun. At alam natin yung mga nangyayari with human trafficking, yung mga kidnap na yan. So, yun ang fear ko, mawalan ng loved one ng biglaan at walang rason.
Maraming salamat, Rocco Nacino. And now, from Manila Bulletin, tawagin naman po natin Mr. Robert Requintin. Hello, Sir Robert.
Hello, magandang hapon. Hello, Miss Jess.
Requintina. Sir, sorry po, Robert Requintina.
Okay. Yes.
Sorry, sir.
Miss Jess, first question. Have you seen the three episodes and what can you say about the performances? Nagkaroon din ba kayo ng set visit during the filming of the
Hindi ko pa napapanood, Robert. Si Robert kabatch ko to eh. But kabatch ko sa pagko-cover.
Yes.
Pwede ko ba sabihin yun?
Yes. <laughs>
Police reporter yan nung araw. Crime reporter.
Showbiz.
He saw the light. <laughs> Ayaw niya na mag-cover, makahindik-hindik. So, hi Robert, it's good to see you again.
Hello.
Wala pa ako napapanood.
Same here.
Pero pinuntahan ko yung mga set, except kay Sanya Berbalang. Ang pinuntahan ko yung Sanib, nung tinitaping yung, ay baka spoiler alert na naman ako, yung pinaka-crucial na scene ni Jillian, napuntahan ko yon. Nakita ko habang nilalagyan siya ng prosthetics. Ang oras ha, hindi lang minuto yung paglagay. Talagang kailangan tiyaga. Tapos pinuntahan ko si Miguel dun sa barko. Ramdam na ramdam ko yung lungkot ng mga nagtatrabaho sa mga barko. Siguro lalo na yung mga nasa malalayong mga bansa. Kasi ang liliit ng spaces na pinagtatrabahuhan nila, pati yung kanilang mga kabina, malulungkot ka talaga pag ikaw ay parang yung karakter ni Miguel na seaman, na malayo ka sa pamilya mo. Ramdam na ramdam ko yung bigat nung pinagdadaanan ng karakter ni Mark. Ni, sorry, ni Miguel.
Miguel.
Si Mark yung karakter niya doon.
So parang hands-on talaga kayo sa ano, no? Like,
Hindi. Hindi ako hands-on.
ah,
<laughs> Much as I would love to, yung team ng KMJS, meron mga, yung key people na nag-produce nito sila. And then with the help of GMA Public Affairs and GMA Pictures, yon sila. Ako, ano lang ako, a presenter and critic.
<laughs> And then Miss Jessa, okay, last question.
Yon.
Why do you think cinema goers, film goers love horror? Because kahit hindi lang dito sa Pilipinas na hit ang mga horror, eh, kahit abroad, no? So why do you think?
Hindi ko rin maintindihan, Robert, kung bakit. Sabi ko noong pandemic, sabi ko dun sa staff ng KMJS, pwede ba, nakakatakot na nga yung pinagdadaanan natin araw-araw, huwag na tayong manakot. Pero I think it's the creativity that goes into producing horror films. Tama ba ako, Direk Dodo? Parang may iba siyang Yam Laranas, di ba? Direk Dodo Dayao, si Direk King Mark Bajo. Banggitin ko lang, yung ibang mga horror, kilalang mga horror directors, nakuha na namin yan dun sa every year na ginagawa naming KMJS. I remember si Topel Lee, no? LJ? Si Topel Lee, tapos si Jerrold Tarog, and pinagmamalaki ko, si Derek Cabrido. Alumni namin yon sa KMJS. Kinuha niya yung storya namin, Clarita, ginawa niya yung movie, Star Cinema. O, pero okay lang. <laughs>
Yun pala yun, Ma'am Jess. Ngayon nalaman na namin.
Oo. Hindi, proud ako kasi kay Derek. At saka gino-joke ko naman yan. Actually, kahit sino yung boss niya sa Star Cinema, si Rico, Enrico Santos, sabi ko, uy, kinuha niya yung Clarita, sana man lang nilagay niyo, thank you to KMJS. <laughs> Nadyo-joke ko naman sila.
Ano sabi?
So, we're good, we're friendly. At proud ako kay Derek Cabrido. Actually, nagtatampo ako sa kanya eh. Sabi ko, may pelikula na kami, dapat ikaw isa doon eh. Sobrang busy. Diba? Hindi na namin maabot yung talent fee. <laughs>
Maybe next time may part 1 kay Gabi ng Lagim Part 2.
Oh, kasi gustong-gusto nila talaga yung horror genre. Siguro may, bakit nga ba, Direk Dodo? Anong meron? <laughs>
Direk Dodo.
Feeling ko po,
Anong meron sa horror genre?
Masaya kasi panoorin. Tsaka mas nakakatakot ng kasi yung totoo.
Cathartic siguro kasi pag nagsisigaw ka dun sa loob ng sinehan tapos lahat kayo natatakot, di ba?
Very cathartic.
O baka po, yun na lang ang nagpapatibok ng puso nila. Kaya,
Thank you, Miss Jess, and congratulations.
And now from Pelikula Mania, Mr. Nas Tabares.
Hello.
Hi, Nas.
For Miss Jessica po, can you share lang po yung saan nag-originate yung Pocong and yung Berbalang? Kasi usually po, di ba, mga aswang, kapre, and paano po siya naging, paano, how was it like creating yung mga creatures na yun para nakakatakot sa big screen?
Yung Pocong is from an Indonesian folklore. Multo siya ng mga Indonesian. It just so happened na yung karakter ni Miguel, si Mark, yung barko na sinakyan niya, ang nagmumulto doon, Indonesian na multo. Ito nga yung Pocong. Sa paniniwala nila, pagka yung bangkay, eh hindi maayos yung pagkakalibing kasi binabalot ng tela, pag medyo siguro loose, nagmumulto yung namatay. So yun yung Pocong. Yung Berbalang is a entity na kinatatakutan ng mga kababayan natin down south, lalo na yung mga malalayong isla ng Tawi-Tawi. Ano to, lahat daw ng, ang Berbalang ay aswang din, pero hindi lahat ng aswang ay berbalang. Yung aswang kasi ang hinahanap, buhay na tao. Yung berbalang, ang gusto niya, patay na tao. So, yun. Yung Sanib, it's about possession, yung in-exorcise yung mga sumanib na demonyo dun sa character ni Jillian Ward. So, yun.
Yung mga creatures po, paano po siya ginawa para nakakatakot?
Sorry, may interesting trivia pala ako. Yung Berbalang, may mga libro na naisulat nung araw. Sinulat ng mga foreigner about Berbalang. Di ba? Nakaka-intriga. Yun. Sorry, yung next question mo ay?
Yung paano po ginawa yung creatures para nakakatakot sa big screen?
Nasa pagbuo siguro ng kwento. As in anything, kwento yung magdadala, eh, di ba? Tapos, i-enhance na lang yan ng special effects, ng prosthetics, ng props, ng setting, etc. Pero as in anything, yung story ang nagdadala. Ayun, nag-call out kami, may mga nag-submit ng kanilang story pitches na screen, pinili yung last three, and then I suppose from the story pitches, ginawa ng script and then screenplay.
Thank you po. For Sanya and Miguel, this is your first horror movie, no? Tama ba?
Parang meron kaming ginawa before, yung kay Xian Lim, yung Playtime.
Ah, pero ito yung medyo supernatural na.
Ito yung pinaka, yes.
So, kamusta naman yung, meron ba kayong mga parang ginagawa para hindi, for safety precautions?
Matakot?
Yes.
Eh, ako naman, safety precautions. Ako naman kasi lagi akong go eh. Kaya nga minsan napapahamak ako eh. Di ba? Meron akong yung parang, for example, sa Sangre na lang po, maipasok ko lang. Kung meron kaming action na gagawin dun, ako mismo yung gumagawa. So, minsan, kahit na ako may gusto, kung hindi pa nga ako napilayan, hindi ako titigil. <laughs> So, ayun, ngayon medyo siguro mas nag-iingat na ako. Kahit na ito yung gusto kong gawin, medyo ingat na rin ngayon. At syempre, meron na yung mga kami mga medic. Kaya medyo hindi pa rin ako masyadong takot. <laughs> Hanggat merong nagliligtas sa'yo, okay lang eh. Meron ganun. Sa ngayon, yun pa lang naman yung ginagawa namin. Make sure lang na aware kami.
Pero matatakutin ka ba sa mga multo?
Multo, hindi talaga kasi parang sa akin, hindi, siguro dahil wala pa akong nakikita eh. Gusto ko nga po kung magkaroon si Miss Jessica Soho ng, ano, ng yung meron kaming parang haunted house na pwedeng puntahan. Parang sasama po ako eh. Ayaw nyo? Ay, lilipad kami sa mga, ayun. Pero ano po, pero yun yung mga gusto ko sanang ma-experience. Pero nakakatakot, especially yung sanib. Kasi before po may nagawa na rin po ako sa GMA na sanib din. Bukod sa nakakapagod siya talaga kasi yung lahat ng effort gagawin mo para ano, yung energy mo. Nakakatakot siya kasi ang nasa isip ko nun, what if magkatotoo? Biglang may napagtripan ka lang saniban, di ba? Yung ikaw yung napiling saniban. Yun yung nasa isip ko habang ginagawa ko siya. So, yun lang yung pinaka-kinakatakutan ko po.
Thank you, kay Miguel.
Thank you.
Ako, pangalawang horror movie ko na to. Yung una, matagal na eh, Banal. So, second ko pa lang to. Mga safety precautions ko, pag medyo sketchy yung location, kasi aminin natin, may mga naniniwala, may mga hindi, pero hindi pa rin talaga natin alam kung meron ba o wala. So, ang ginagawa ko, dasal lang talaga, lalo na pag medyo sketchy, nakakatakot. Nagdadasal ako. Tapos yung mga kinaugalian ng Pinoy na tabi-tabi po, puro ganun. Lalo pag alam kong may hindi natatauhan yung lugar, kunyari yung location namin, matagal nang walang tao, baka pinamahayan, though hindi pa naman ako nakaka-experience, wala namang mawawala kung magtatabi-tabi po kami. Yun lang.
Thank you.
Thank you.
Dagdag ko lang po si Direk Dodo Dayao, siya po yung maraming kwento tungkol sa mga multo.
Yes, Direk.
Kung may matatakot po ako sa kwento niya kasi siya yung maraming experience po tungkol doon. Direk Dodo? <laughs>
Hindi ka tayo na-delay dahil.
Opo, muntik na po, ayun, muntik na po kami madali na dahil sa kwentuhan namin. Siya po pinakamaraming experience po.
Direk, gusto niyo daw po bang mag-share po, Direk? Opo. Oo. Sa ibang press ko na lang daw po eh. <laughs> Ngayon naman po, isang katanungan po na babasahin lang po natin. We have a letter sender po, mga kaibigan, for Ma'am <laughs> Jessie. Ito po ay from Miss Dolly Ann Carvajal of Dollywood PH. For Sanya and Miguel and Therese, please share any eerie or weird experience you had while shooting the movie in one word. Hindi, joke lang yun. <laughs> Napakahirap. Mag-share sa one word lang tapos na. Yun, Sanya, kung meron daw eerie or weird experience while doing the movie.
Oh, ako yung na-experience ko lang kanina. Yun lang yun, yung nahimatay ako.
Ah. Oh.
Eerie siya sa akin kasi first time ko ma-experience and yung pakiramdam na gumalaw yung mundo tas ikaw di mo alam kung anong nangyari. So parang ang daming pwedeng possibilities pag wala ka sa sarili mo. Yun yung para sa akin.
Thank you very much, candidate number one. How about candidate number two?
Thank you. <laughs> Sa amin kasi, nakwento ko na rin sa iba, na masaya kasi sa set namin, yung parang wala kaming dull moments, wala kaming, magulo kasi yung ano, yung, alam mo yung masaya lang kayo.
<laughs>
Pero kung may nakakatakot man, yun ang kwento lang ni Direk lang. So yun lang.
Na gusto nating masanang malaman at
Pero, oo, pero yung ano, hindi ko alam kung sina Direk, meron na experience kasi meron moment tayo, Direk, no, na parang nagtagal lang tayo sa ilaw. Yung parang may moment, ang tagal-tagal ng ilaw, yun lang. Putik lang, ganun lang. Pero the rest, wala po talaga.
Therese? Actually, para na rin para po sa ibang mga cast na rin. So, ano yung mga eerie or weird experience nyo? Si John ulit ang huli para sa set, para makapag-isip ng gusto. Therese?
Actually, sa amin, very crucial yung sa amin dahil spiritual siya. So, every shoot, thankfully, yung prod talaga, nagpadasal po talaga sa pare. Every shooting, nagpapadasal po kami sa pare. Kasi nagsushoot din po kami sa isa sa mga oldest churches. Nakalimutan ko lang po yung name ng church, pero I think Baras, sa Baras po. So, lagi rin po kami nagsushoot ng gabi. At ang haba-haba po ng bilang sanib, ang haba ng exorcism na scene. Ilang araw po namin sinut yun. May kwento po kami. For sure, kukwento kasi ito ni Jillian. <laughs> Kasi narinig namin lahat. Na-cast lang. Habang nag-shoot kami, I don't know what time it was, 1 a.m. or something.
Magte-take na about sa exorcism scene, biglang may tumunog na merry-go-round, yung ting, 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 ting. Tapos, kasi puro boxes sa likod namin, nasa isang lumang room kasi kami sa church. Tapos biglang may tumunog, tapos sabi na, "Uy, narinig ba yun?" "Oo, narinig ko rin yun eh." Sabi ni Ashley, tapos parang, "Direk, may merry-go-round ba tayo?" Ganyan. Eh, magte-take na, so parang, basta, basta, wag na, wag na. So, ginawa namin yung scene, ganyan, ganyan. Tinanong namin yung art dep, yung PD, kung may ganon silang props. Wala daw silang ganon. Sabi namin parang, hindi, gino-joke time niyo kami, biglang tumunog eh. Tapos wala daw, sa lahat ng boxes, wala namang laman. So, parang, so ang ginawa na lang namin, bilang ang haba kasi ng take na to, isinawalang bahala na lang namin. Pero sa totoo lang, natakot talaga kaming lahat. Kasi kami lang yung nakarinig na cast. Kami ni Ashley at ni Jillian. Tapos si Kuya Epi rin. <laughs> Tapos parang hindi nila narinig. Anyway, ayun lang yung kwento namin. Kaya buong time, hindi rin namin makwento sa mismong set kasi very eerie din kasi yung mismong context ng ginagawa namin. Ayun.
May naalala pala ako.
Ano again? Yes, Miguel.
Pero hindi siya supernatural experience. Bukod sa nahimatay ako, <laughs> kasi nasa gitna kami ng dagat. Tapos, pauwi na kami, pack up kami, gabi. So, kailangan namin umuwi, magbabangka kami. Eh, bumabagyo. <laughs> Ang lalakas ng alon, kasama namin mga producers, sila Business. Ay, ano din ba si Businessa? Ano si Businessa, si Miss Rose, grabe, lalaki ng alon. Yun talaga nakakatakot. <laughs> Sigawan kami sa parang maliit na bangka, speedboat. Takot ako.
Oo. Akala ko si Ate Rose biglang naging sirena ng bigla. <laughs> Rocco, meron ka bang maraming salamat, Rocco. Si John? May kinukwento si John eh.
Meron ka sinasabi kanina eh.
May kinukwento kanina habang bakit siya natakot sa CR?
Hindi, natakot siya sa CR daw. Wala, nung pag-CR ko, napasobra lang yung iri ko. Hindi, joke lang. Wala naman po masyado. Yun lang siguro.
Oh.
May kumakain, uy!
Gusto ko sanang ikwento pero oh, wag na lang, wag na lang.
Oh, wag na po. Oh, matatakot po sila. Oh, sabi ni Ate Laika. Kasi siya yung naabutan ko sa CR nun.
Oo nga.
Si Ate Laika.
Oo, bagong ligo, no? Paglabas niyo, ah! Ma'am Jess, kayo po, meron po ba kayong eerie or something? Wala. Ah!
Si Dalian ba to?
<laughs> Opo, si Ate Dalia.
Siguro yung mga death-defying coverage ko nung araw.
Oo nga, Ma'am Jess.
So, oo, yung you stare death in the face sa mga pinagdaanan naming shoot.
Yung sumabog sa likod nyo, eh.
Yun. Yung akala namin mamamatay na kami on our way to the Spratlys. Yung mga ganun.
Tapos, Ma'am Jess, syempre yung mga expose nyo sa mga flood control, eh, no?
Sila dapat matakot sa atin.
Oo. Ay, hindi. Oh, mga kaibigan, panoorin po natin ito. Hindi, wala. Ito Guys, meron pang second